Bakit? Ano pang iniisip ninyo na eh, nasasabihin ni Mamita kay Darius kung sakaling mag-usap sila na hindi ako si Lucy? Na iba nga ang tao na nasa loob ng katawang to?
Uy, ano pa ba?
Oh, eh paano nila mapapatunayan yun? Hmm, ano? Ipapa-D N A test nila ako? Oh, tapos kapag ginawa nila yun, Lucy pa rin ang lalabas sa D N A test ko.
Eh, yun naman pala. Hindi ka naman pala nababahala kung sakaling pag nakausap ni Darius si Azon, eh maghinala rin si Darius sa'yo. O eh, anong problema mo?
Si Mamita nga at yung spirit guide. Kung nagawa natin na magkapalit kami ng kaluluwa ni Lucy gamit ang spell na nasa libro ni Tatay, baka kaya kaming ibalik sa dati nung lekat na spirit guide na yun.
Oo nga, no? Hindi natin naisip yun.
Kayo lang ang hindi nakaisip nun, Nay. Si Mamita. Siya talaga ang ugat ng problemang to. Kailangan mawala ang pagdududa niyang hindi ako si Lucy.
Eh, paano nga kung hindi?
Kakausapin ko si Darius. Sasabihin kong bumukod na kami kay Mamita. Para hindi na niya pestehin ang buhay. Manang Biring, wala bang ibang contact number yung spirit guide na yun? Ano nga ulit ang pangalan niya?
Si Apo Berta po?
Ayun, Apo Berta. Wala bang ibang way na makontak siya?
Wala na po, ma'am eh. Bakit gusto po niya siya makausap? Akala ko po ba, sabi niyo, fake siya.
Manang Biring, huwag na masyado maraming tanong. Binabayaran kayo dito para maging kasambahay, hindi para maging marites. Teka, bakit parang maaga niyo yatang magluto?
Nag-message po si Ma'am Azon. Pagluto daw po ako maaga at dalhin ko daw po doon sa inyo. Doon daw po siya kakain.
May plano si Mamitang kausapin si Darius. Kailangan ko siyang maunahan.
Sakto yung labas niyo, Manang. Sa inyo ito?
Hmm?
Naligaw sa amin eh.
Oh, padala ng anak ko.
Bakit parang konsimido na naman ikaw?
Eh, kasi nasungitan na naman ako ni Ma'am Lucy. Hinahanap pa rin si Apo Berta. Mukhang hindi pa rin tapos yung issue nila.
Eh bakit hindi niyo na lang tawagan si Apo Berta nang malaman mo talaga kung anong nangyayari?
Oo nga, no? Hawakan mo nga to. Tatawagan ko. Hindi sinasagot eh.
Eh, baka busy si Apo Berta. May kalakalabang masamang espiritu, A T M.
A T M?
At the moment.
Hmm? Akin na nga yan. Ito talaga.
Darius? Darius? Darius?
Mamita, bakit yung hinahanap ang asawa ko?
Ay, I need to talk to him.
Pauwi pa lang siya galing sa trabaho. Bakit niyo siya gusto makausap?
This is between him and me.
Sabihin niyo na sa akin kung tungkol saan yan. Wala naman kaming sikreto sa isa't isa.
Walang sikreto. Si Darius siguro. Pero ikaw, I highly doubt that.
Diretsuhin niyo nga ako, Mamita. May problema ba kayo sa akin?
Wala.
Huwag niyo akong tatalikuran, hindi pa tayo tapos mag-usap.
Let go of my hand, sinasaktan mo na ako.
Sabihin niyo muna sa akin kung ano sasabihin niyo kay Darius!
I have to tell Darius the truth.
Anong truth?
Na hindi ikaw ang asawa niya. Na ang tunay niyang asawa nasa kulungan. Pinagbabayaran ng kasalanan ikaw ang may gawa. Na ikaw si Farah.